Morning, Joel Susan. Isa pa rin yung kwento ng ating mga kababayan, eh, no? Kung mapipili nga, eh, siyempre, sino ba naman gusto nga lumisan sa sariling bayan, kapiling ang mga mahal sa buhay. Pero kung ang tapos nito ay maginhawang buhay para sa pamilya, eh, susuungin nga ang panganib. Manong, ikaw ba eh, mag-a-abroad eh, kahit delikado sa bansang pupunta mo?
Actually, galing ako abroad.
Oo.
Sa Saudi, Riyadh.
Oo.
Ngayon, nag-isip ako kung babalik o hindi.
Dahil?
Ay, may problema sa lalo Middle East, magulo.
Magulo, oo. Talagang delikado.
<laughs> Libre.
Eh, bakit mo sinusuong yon?
Ay, dati, ngayon, ayaw ko na.
Ayaw mo na, oo, dahil delikado na talaga. Pero kailangan kumita ng pera.
Ay, nagdi-business na ako, negosyo na lang ako.
Negosyo na lang. Ikaw ba'y mag-a-abroad kahit delikado sa bansang pupunta mo?
Ay, hindi na ho. Kasi may edad na ako eh.
Dito na.
Kaya dito na lang ako sa Pilipinas.
Oo. Sayang ang buhay.
Sayang ang buhay. Oh, mas maganda rito sa sariling bayan. Panatag ka pa.
Oh, dito ka na magmalasakit.
Dito na ako magmamalasakit. Pagmamalasakitan ko na lang yung mga kapwa ko Pilipino.
Ikaw ba mag-a-abroad ka kahit delikado sa bansang pupuntahan mo?
Ay, hindi. Dito na lang ako.
Bakit?
Eh, hindi na ako pwede ron. Tsaka ayaw ko.
Ayaw mo na.
Ayaw ko talaga doon.
Ayaw mo makipagsapalaran.
Ayaw ko.
Eh kung malaki pera.
Kahit na. Dito na lang ako sa mga anak ko.
Kahit dito na lang.
Opo.
Kapiling pa mahal sa buhay.
Oho.
Ate, matanong kita. Ikaw ba mag-a-abroad ka? Ikaw ba mag-a-abroad ka kahit delikado sa bansa pupunta mo?
Eh, siyempre, sa hirap ba naman ng buhay dito? Sino ba naman, siyempre, kapit sa patalim eh. Anin mo naman yung buhay dito kung wala ka naman hanap buhay.
Oh, so ano ka?
Pasa
Mag-sacrifice.
palaran.
Sa palaran. Para kumita ng pera.
Siyempre.
Oh, sige, salamat, salamat ate.
Sige.
Oh, yan, Joel Susan, no, yan ang word of the day para sa mga ating mga kababayan, no? Makikipagsapalaran. Pero kung hindi na mapipigilan na makipagsapalaran sa ibang bansa, eh makipag-ugnayan nga sa DOLE, sa POEA at sa OWWA para masiguradong ligtas ang bansang pupuntahan at para matuntun din kayo kung sakasakali magkaroon ng aberya sa bansang inyong pupuntahan. Joel Susan?
Ano yung tawag dyan?